Ngayon mga boss, meron tayong chinecheck dito sa Lancer ni Bossing. Nawala yung headlight niya eh. Ayan. Pagka nag-on tayo dito sa headlight, nawala siya, no, ayaw niya umilaw. So dito, ayan, chinek natin itong mga fuse. Wala siyang power. Ito puro ground lang siya eh. Ayan. Ground, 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 ground. So ito lang yung nag-iisa na may supply. Ito, may supply itong dalawa isa na to. So itong tatlo wala. So ayan, chinek na natin doon sa loob. Okay naman lahat ng fuse niya. So ngayon, ito, pagka nag-on tayo dito, ayaw niyang umilaw. Yan. Yan, ayaw niyang umilaw. Kahit mag-on tayo ng ignition switch, ayaw din niyang umilaw. Yan. Meron siyang passing light. Yan. Passing light lang ang meron sa kanya. Yun lang ang gumagana. Yan. Ngayon, try natin palitan tong headlight switch ni Bossing. Ito, kakalasin lang natin to. Natanggal ko na yung tatlong tornilyo niya. Ayan. Hugutin lang natin yan. Tapos itong nasa ilalim. So, hindi muna natin kakalasin to. Alisin lang natin tong socket. Ayan, socket lang muna alisin natin. Ayan, bali yung headlight switch na yan mga boss. Dito pala gumagana yung park light, headlight, passing light, tsaka signal light. So ayan, tinanggal natin yung socket. Kuha lang tayo ng ganitong parts, headlight switch. Ayan, hanap tayo dito sa bodega. Ayan, meron tayo ditong headlight switch. Ayan. So ito, meron tayong isa. Try natin to kung alin yung gagana. Ayan, lagay lang muna natin dyan. <clears throat> Ayan, saksak lang natin mga boss. Ayan.
So ayan, naisalpa ko na yung socket. So ito, kahit hindi naka-on yung susi, dapat iilaw siya kung working to yung pinalit natin. Ayan. Try natin ha. I-on ko yung head park light. So yun. Kung nakita nyo, gumana siya. Headlight dun sa may ano, sa labas din natin ha. O yun, gumana. Oh. Nakakapagtaka lang mga boss dahil wala naman akong ginalaw sa wiring. Nag-change oil lang tayo. Change oil tsaka palit lang tayo ng oil seal, gear oil. Yun lang ang ginawa natin. Ano natin kagabi, ayaw niyang gumana. So hindi natin na i-test drive. Ngayong umaga lang natin na testing. So ayan, ito. Yan ang problema niya. Ayan. So yun, goods na. Nati-test drive na natin to.